If you're really Chinese and fronting for other people, go back to your country. But if you are Filipino and you were born here, convince us because we want to be convinced.
Madam Senador, lumaki po ako sa farm. Kinulong po ako ng tatay ko po.
Paulit-ulit naman, parang memoryado nyo.
May mga kapatid ka ba? Do you have half brothers and sisters?
Meron po. Pero hindi ko po sila kilala. Lumaki po ako, Ma'am Karen. Tinago po ako sa farm.
Welcome sa ating YouTube channel kung saan sinisiyasat natin ang psychological behaviors ng mga kilalang tao at tinutuklasan ang mga kaisipan at estratehiya na bumabalot sa kanilang mga kinikilos. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang kontrobersyal na usapin na kung bakit hindi nga ba nagbibigay ng direktang mga sagot si Alice Guo sa mga Senate hearings. Ano kaya ang hidden agenda niya? Gamitin natin ang mga prinsipyo ng psychology para mas malalim na maunawaan ang sitwasyong ito at alamin kung ano ang posible pang mga mangyari sa hinaharap. Well, bago tayo magsimula, kilalanin muna natin si Alice Guo. Sino nga ba siya at ano ang impact niya sa ating buhay ngayon? Well, si Alice Guo ay isang prominenteng business executive at isang mayor ng Bamban, Tarlac. Isang rising star, ika nga sa mundo ng politika. Sa mga nakaraang linggo lang, naging sentro siya ng atensyon sa mga Senate hearings kung saan marami ang nagulat sa kanyang estilo ng pagtugon sa mga tanong.
Madam Senador, lumaki po ako sa farm.
Hindi siya nagbibigay ng mga direktang sagot. Isang estratehiya na nagbibigay o nagdudulot ng maraming mga katanungan. Kaya naman, ang palaisipan sa marami, ano ang kanyang mga dahilan sa pag-iwas sa pagbibigay ng direktang mga sagot? Meron pa ba siyang itinatagong impormasyon na hindi nilahad sa Senado? O may mas malalim ba siyang dahilan sa kanyang psychological behavior? Para mas makilala natin siya, silipin natin ang kanyang background. Oo, si Alice Guo ay isang matalinong negosyante na pumasok sa mundo ng politika. At ang kanyang mahabang karanasan sa parehong larangan ay nagbibigay sa kanya ng kakayahan upang hawakan ang komplikadong mga sitwasyon. Pero sa pagkakataong ito, tila mas may iniwasan pa siyang malaking ebidensya kung kaya't hindi siya nagiging direkta o tuwiran sa kanyang mga sagot. Ano kaya ang nasa likod ng kanyang mga desisyon? At ano rin ang maaaring nag-uudyok sa kanya na kumilos sa ganitong paraan?
Isa sa mga pangunahing dahilan sa kanyang attitude ay ang concept ng strategic evasion o ang direktang pag-iwas sa komplikadong mga tanong. Sa mundo ng psychology, kapag ang isang tao ay umiiwas sa mga tuwirang sagot, maaaring paraan niya ito para magbigay ng kakaibang impresyon sa iba, lalo na sa mga nasa mataas na posisyon na nagpapakitang ikaw ang may kontrol sa isang sitwasyon dahil sa iyong sariling mga diskarte.
Ko na po maalala po yung pangalan po. Ang maalala ko lang po yung pangalan po ng teacher ko po.
Maaaring ginagamit ni Alice Guo ang estratehiyang ito upang maprotektahan ang kanyang sarili mula sa mga mahihirap na mga tanong. Sa mga psychological terminologies, ang pag-iwas ay madalas na isang defense mechanism. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga direktang sagot, maaari niyang iwasan ang pagbibigay ng impormasyon na maaaring makapinsala sa kanyang reputasyon o posisyon. Ang pagiging malabo sa kanyang mga sagot ay nagbibigay sa kanya ng proteksyon at pagkakataon na iwasan ng anumang akusasyon na maaaring gamitin laban sa kanya. Subalit, ano kaya ang maaaring mangyari kung hindi siya makapagbigay ng tuwirang sagot sa mga pagkakataong ito? At ano kaya ang magiging epekto nito sa kanyang kredibilidad? Sa mga Senate hearings, hindi mawawala ang political gameplay. Ang mga politiko at negosyante tulad ni Alice ay may malalim na kaalaman sa ganitong sitwasyon. Kaya ang pag-iwas niya sa pagbibigay ng mga tuwirang sagot ay maaari ring maging isang paraan ng pagpapakita niya ng political power. Ayon sa psychology, ang hindi pagbibigay ng eksakto mga sagot ay isang paraan ng pagpapahayag ng iyong dominasyon sa sitwasyon. Pinapakita nito na hindi siya madaling ma-pressure o ma-manipulate ng kahit sino. Isang mahalagang aspeto sa mga sitwasyon na medyo risky, ika nga. Madalas natin ito makita sa mga taong nasa mataas na posisyon at kapag hindi sila nagbibigay ng malinaw na sagot, hindi ka nakapagbibigay ng pagkakataon sa mga nagtatanong na makakuha pa ng impormasyon laban sa iyo. Sa simpleng salita, nag-iiwan ka ng espasyo para sa interpretasyon na maaaring maging paborable para sa iyo, lalo na kung nais mong panatiling bukas ang iyong mga opsyon. Pero hanggang saan kaya ang pag-iwas na ito? Meron kaya itong limitasyon na maaaring makapagbabagsak sa kanyang reputasyon? Ngayong naisa-isa na natin ang kanyang mga ikinikilos, ang palaisipan ngayon ay, ano kaya ang mga tinatago ni Alice Guo?
Ano ang kanyang tunay na mga layunin? Isa sa mga psychological theories na maaaring ipalagay ay ang tinatawag na impression management. Sa madaling salita, pinipili ng isang tao kung ano ang dapat ipakita sa publiko upang makabuo ng isang particular image. Maaaring ginagamit ni Alice ang kanyang mga malabong sagot or incrimination, ika nga, upang hubugin ang pampublikong opinyon, lalo na kung may mga pangmatagalang plano siyang hindi niya pa gustong ilantad. Sa pamamagitan ng pagiging mailap sa kanyang mga sagot, lumilikha siya ng mystery aura. Maaaring ito ay isang strategy upang protektahan ang mga plano na hindi pa niya gustong ibunyag sa publiko o sa kanyang mga kalaban. Posible ring meron siyang mga balak na magpatuloy sa pagpapalawak ng kanyang impluwensya o kapangyarihan sa kanyang larangan. Well, ano kaya ang mga hakbang na maaari niyang gawin upang matiyak ang kanyang tagumpay? Sa larangan ng psychology, ang hindi pagbibigay ng direktang sagot ay madalas na nagiging sanhi ng mas maraming mga tanong na sa ilang pagkakataon ay maaaring makapabor sa mga tulad ni Alice Guo. Ayon sa mga pag-aaral, kapag umiiwas ang isang tao sa pagbibigay ng eksaktong sagot, nagiging mas interesting o nakakaengganyo sila sa paningin ng iba. Sa halip na ituring ito bilang isang kahinaan, ang pagiging mailap niya ay maaaring magbigay ng kalamangan sa kanya upang manatili sa kanya ang sentro ng atensyon at kontrolin ang buong sitwasyon. Ang isa pang psychological effect ng ganitong tactics ay ang pagbibigay ng oras para sa kanya. Habang pinapahaba ng pinapahaba ang mga tanong, mas may pagkakataon siyang maghanda para sa mga issue o posibleng ibato sa kanya at ayusin pa ang kanyang mga estratehiya na siyang nakakatulong din para maiwasan ang posibilidad ng paggawa ng malalaking pagkakamali sa mga high-pressure situations. Pero hanggang saan siya kayang umabot? Paano kung ang pag-iwas niya ay magresulta sa mas malalaking problema sa hinaharap? Sa huli, ang mga kilos ni Alice Guo ay nagpapakita ng komplikadong dynamic power gameplay sa loob ng politika at negosyo. Bagamat nakaka-frustrate para sa iba ang mga sagot niyang hindi direkta o tuwiran, maaaring paraan niya ito para mapanatili ang kanyang kalamangan sa mga nagtatanong. Kaya habang patuloy nating sinusundan ang kanyang kwento, tandaan na ang psychology ay palaging may papel sa kung paano hinarap ng mga tao ang mahihirap na mga sitwasyon. Pero ang tanong, may limitasyon ba ang kanyang mga diskarte? Ano ang mga potensyal na panganib na maaari niyang harapin sa hinaharap?
Ano sa tingin nyo, PsychPinoy fam? Sa tingin nyo ba may tinatago si Alice Guo? O siya lang ay nagiging maingat sa kanyang mga sagot? Paano nakakaapekto ang kanyang estilo sa kanyang reputasyon at sa kanyang hinaharap sa politika? At ano kaya ang mga estratehiya na maaari niyang isaalang-alang upang mas mapabuti ang kanyang sitwasyon? Please comment down below at ipaalam niyo sa amin ang inyong mga feedbacks may kinalaman dito. And if na-enjoy niyo ang video ito, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Please turn on the notification bell para maging updated kayo sa mga bago naming videos every week. Hanggang sa muli, PsychPinoy fam, huwag kalimutang mag-isip ng malalim at magpanipulate sa iba. Hanggang sa muli, goodbye and see you next time.